Ang salita ng Diyos na mula sa Genesis chapter one, verse fourteen. At sinabi ng Diyos, magkaroon ng mga tanglaw sa kalawakan ng langit upang maghiwalay ng araw sa gabi, at maging pinakatanda, at pinakabahagi ng panahon, ng mga araw at ng mga taon. Ang talatang ito ay isang paalala ng kaayusan at layunin ng Diyos sa paglikha. Sa pamamagitan ng mga tanglaw, ang araw, buwan, at mga bituin, ipinakita ng Diyos ang kanyang karunungan at kagandahang loob. Hindi lamang sila nagbibigay ng liwanag, kundi sila rin ang nagsisilbing tanda ng mga panahon, araw, at taon. Ang mga tanglaw na ito ay sumisimbolo sa pagkakaroon ng balanse sa kalikasan, at nagpapaalala sa atin na ang bawat sandali sa ating buhay ay may layunin at tamang panahon. Mensahe para sa tagapakinig. Ang Diyos ay nagtakda ng kaayusan sa lahat ng bagay, mula sa mga bituin sa kalangitan hanggang sa bawat sandali ng ating buhay. Tulad ng mga tanglaw na naghihiwalay ng araw at gabi, gayon din ang kanyang patnubay na nagbibigay liwanag sa ating mga landas. Pagnilayan mo ang kahalagahan ng bawat araw at taon sa iyong buhay. Ang Diyos ang iyong tagapagbigay ng direksyon, at ang kanyang mga tanda ay laging naririyan upang ipaalala ang kanyang pangako ng pagmamahal at kalinga. Panalangin. Aming Ama sa Langit, salamat po sa iyong kaayusan at liwanag na iyong ipinagkaloob sa amin. Tulungan mo po kaming makakita ng iyong mga tanda sa araw-araw naming buhay. Gawin mo po kaming mapanuri sa iyong mga plano, at gabayan mo po kami na mabuhay ayon sa iyong kalooban. Pagpalain mo po ang bawat oras na aming ginugugol, at turuan mo po kaming magpasalamat sa bawat biyaya, maliit man o malaki. Naway maging tanglaw din kami sa iba, at magbigay liwanag sa mga nangangailangan ng iyong patnubay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming panalangin. Amen.